Miss me.
Video.
Ay, <laughs> taka
Ay.
Ay!
kay kami kay.
<laughs> Dahil lagi ako nagunitan.
<laughs>
Oh, sige na oh.
Uy, wala kaya.
Oo.
Uh,
Ay, pag-post dira mi kay video na.
Dili ba video man ni.
Dugay na.
may po sinanga, best.
Video, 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 video.
Ay, kay, matigulang ta, makita niya po na to.
Oo.
Hi.
Ang buhok.
Sa mo na nakay?
May tanawa, oh. Ako ito, uh, non-solitary.
Kinsa ning idea?
Visit is Mikay.
Daw.
<laughs> Mo ni idea, best.
Yes, B video. Asa imong ano ring?
Yeah, di ba? Lagi hapon, oh. Ay, grabe ko best. Kaya na siya, non-solitaire siya.
Ako na ko'y Lacoste. <laughs>
Wala ko na na Mikay.
Fake.
Ikaw, sa imong maingon.
Nasa Ray-Ban.
No, tugon pa ko.
<laughs>
Asa mo padulong?
Of course.
Ikaw, asa ka padulong?
Pwede naman sa balay.
Pila na lang ka hours gang.
Five hours.
Pinaka-hours na lang. Pulo pa ko.
Five hours. Five o'clock din mo sila.
Oh, five o'clock.
Sarado.
Five ten.
Oh, five.
Eksena, B!
Sunod namin ni Teddy dito.
Yeah, okay lang.
Pag eksena, Mikay.
Sa eksena.
Maski unsa lang. Na eksena good nga eksena. Murag music video.
Char, uy. <laughs> Pakaulawan po ko nimo sa Facebook ha.
Ako man jud ning i-upload.
<laughs>
Uy, akong hair best ha. Bago lang ba ako na pa-hair spa.
Gwapo na gang instant blower.
Tama na. Tama na ko, tama na ko.
Ano ka di ba? Di ba? Ikaw pa. Ay, mo ani, mo ani.
Dili na.
Imuha ni oh, pag monologue dira, pag monologue. <laughs>
<laughs> Oh, wow. O sige, kana lang.
Uy, kuha.
Ay,
Kana siya oh, ang i-video kay mulakaw na na siya.
Pagkagit.
Asa ang kagid?
May kagit-kagit. Pagkagit ko, oh.
kay
Lagan man muna.
Baan.
Ikaw, Mikay, unsa imong joke?
Kagiron mo kadang. Wala ko'y baon karon, M G.
Talaga? Ako pa, balak ka, maligos. Binlad mo ba yan, ha? Pag-ihana.
Tama na oy.